Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
five hundred.
Laki-laki po talaga ng S M Fairview. Maliligaw ka. <laughs> Yung S M San Jose del Monte po sa amin ay hindi naman po ganito kalaki. Ayan, hinahanap niya po yung classmate niya. Kanina pa siguro nag-aantay kasi ang usapan nila ay bago magtanghali. Ayan, kasi nagpa-bakuna pa kasi sila ng aming doggy. Kaya inuna po muna nila yung pagpapabakuna sa dalawa Naming aso. Ayan guys. Nissan. Hindi makita. Kaya, kaya nag-antay. Ang hirap kasi mag-parking dito sa S M Fairview. Hindi katulad dun sa San Jose del Monte, napapasok ka lang sa loob, sa ilalim lang ang parking. Dito sa labas, iikot-ikot ka pa. Ang hirap ay traffic-traffic pa. Hindi ko na yun guys kinunan. Dito na lang po ako nag-video sa loob mismo ng S M Fairview. Ayan na po yung classmate niya nung college. Ayan po yung best friend niya buong buhay. <laughs> Ayan yung mga classmate niya. Nang ngayon ko lang nakita si Abby. Hello po. Ayan po yung mga classmate niyang magaganda. Ayan, sumama kasi kami. Eh, nagpatid siya. Ayan po si Abby. Ito po yung Abby.
Naraduhan po kami na ni Marco.
<laughs> Ito naman po si Nadine. Yan kaklase niya nung college. Ang gaganda nila, guys. So, ayan guys, nakapili na kami ng ref. Samsung napili namin guys. Yan. Regalo sa akin ng anak kong si Irene. Ayan guys, tignan natin. Ayan, Samsung, malaki-laki yung freezer. Tapos yung ibaba, ayan. Problemado. Namumroblema kasi ako guys sa mga iniimbak ko. Ito nga Samsung. Oo. Saka ito guys, walang tubig na matatapon sa ilalim. Kusang tinutuyo niya. Hindi naman kami maglilimas sa ilalim. Wala po siyang tubig na matatapon sa ilalim. Kusang tinutuyo ni Samsung yung tubig. So ayan guys, ito po yung napili ko.
Ito po yung napili namin, Samsung, two-door. Tapos ito yung freezer niya. Dun sa, ano, sa Condura, may tubig na nililimas every, every two, one week. Ayan, naglilimas kami ng tubig dun sa ilalim. Pero itong Condura wala. Tuyo siya guys. Tapos, mas mahina, mura. Mas mura-mura.
Oh, ano ba pinili niyo? Magkano yung ganyan?